Umiiwas ang Chinese Coast Guard at Maritime Militia na makalapit sa kanila ang mga barko ng US Navy. Inakusahan naman ng China ang US bilang isang manggugulo at nag-uudyok ng mga provocative na aksyon. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng US Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na alam na umano ng Philippine Coast Guard ang tunay na kahinaan ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa West Philippine Sea at sinabi na pwede umano itong samantalahin ng PCG. Sinabi sa report na naobserbahan umano ng Philippine Coast Guard na umiiwas ang Chinese Coast Guard at Maritime Militia na makalapit sa kanila ang mga barko ng US Navy na nagsasagawa ng Freedom of Navigation sa West Philippine Sea. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na ilang beses umanong lumalayo ang mga barko ng China sa mga lugar na kinokontrol ng Pilipinas tulad ng sa Ayungin Shoal kapag nagpapadala ng barko ang Estados Unidos sa West Philippine Sea. Sinabi naman ng ilang analista na posible umanong samantalahin ito ng Philippine Coast Guard at hingi ng tulong ng US Navy sa tuwing magsasagawa ang Armed Forces of the Philippines ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Iniulat ito matapos sinabi ni Pangulong Marcos na sa kabila ng mga retorika, kailangan ng Pilipinas na i-upgrade ang defense at civilian enforcement capability ng bansa, hindi lamang upang ipagtanggol ang ating sarili, kundi upang maging isang reliable na puwersa na makakatulong sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon. Patuloy din umanong naghahanap ng paraan ng Estados Unidos at Pilipinas upang lalong mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa tulad ng pagsasagawa ng regular na joint patrol sa West Philippine Sea.
Noong una, ipinagpaliban ng mga Philippine military official ang pinaplanong joint exercise kasama ang US military kasunod ng babala ng Beijing tungkol sa panghihimasok ng mga foreign power sa rehiyon, ngunit ang patuloy na iligal at provokatibong aksyon ng mga Chinese vessel ay ang nagpalakas sa posisyon ng Manila. Ang pinakahuling flashpoint ang kinakalawang na Philippine Navy ship na BRP Sierra Madre na kung saan ay nagsisilbing tirahan ng mga Philippine Marines na nagbabantay ngayon sa Ayungin Shoal. Noong 1999, ang BRP Sierra Madre ay sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal upang maiwasan ang isang pwersang pag-agaw ng China sa nasabing bahura at ang barko ay naging simbolo sa commitment ng bansa na depensahan ang soberanya nito. Paulit-ulit na sinusubukang hadlangan ng mga Chinese vessel ang mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at kamakailan lamang ay mas naging agresibo ang China sa mga ginagawa nitong panghaharas tulad ng paggamit ng water cannon laban sa mga Philippine vessel sa Ayungin. Samantala, sa ibang mga ulat na nagsanib puwersa umanong hinarang ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong 3210 sa West Philippine Sea noong nakaraang araw. Ayon sa report, hinarang umano ng BRP Malabrigo at BRP Melchora Aquino ang nasabing Chinese Coast Guard vessel matapos namataan itong naglalayag patungo sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Nauna nang naiulat kamakailan ang presensya ng ilang Chinese Maritime Militia vessel sa Scarborough Shoal o kilala sa Pilipinas bilang Bajo de Masinloc, kaya't nagpadala ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko sa nasabing lugar. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na natuwa sila sa ginawang aksyon ng Philippine Coast Guard at umaasa sila na ipagpapatuloy ito ng PCG upang ipakita sa komunistang bansa na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo nito.
Sinabi ng mga analista, ang mga tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea ay binigyang diin ang pangangailangan para sa Beijing na ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa militar sa militar sa Estados Unidos. Binigyan diin ng Washington, ang isang matagal ng kaalyado ng Maynila, na ang mga pangako nito sa Pilipinas ay bakal at pinuna ang Beijing para sa mapanganib at destabilizing na pag-uugali kasunod ng isang serye ng kamakailang insidente kabilang ang mga banggaan sa pagitan ng mga barko at paggamit ng mga water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Ngunit inakusahan naman ng China ang US bilang isang manggugulo at nag-uudyok ng mga provocative na aksyon mula sa Pilipinas. Sinabi ni Collin Koh, isang mananaliksik mula sa Nanyang Technological University sa Singapore, na nais ng US na itatag kung ano ang mga intensyon ng China at posibleng nagbabala laban sa mga lumalalang tensyon. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng US Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef.